Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Humihingi ng hustisya ang isang pamilya sa Maynila matapos masawi ang 10 taong gulang nilang anak na nagpa-circumcise sa isang lying-in clinic sa Tondo sa Maynila.
Isang nagpakilalang doktor ang nag-opera sa bata na bigla umanong nangisay matapos ang pagtutuli.
Ipapa-autopsy na ang kanyang mga labi para malaman ang tunay na dahilan ng pagkasawi. Habang ipapasubpoena naman ng NBI ang nag-opera. At nakatutok si John Consulta, exclusive.
Kasi malakas naman po siya nung dinala ko doon eh. Tapos bakit ganito? Kumpleto na ng gamit mga school yung mga yan, sir eh. Talaga yan na lang anak ko, itutuloy na lang talaga. Tapos ganito na nangyari. Ganito na po, hindi ko po talaga matanggap. Hindi po ako makatulog.
Abot-abot ang pagdadalamhati ng inang si Marjorie nang amin siyang makaharap sa kanilang bahay sa Tondo, Maynila. Ang kanyang anak na si Nathan, 10 taong gulang, patay matapos sumailalim ng circumcision o pagtutuli sa isang lying-in clinic sa Balut, Tondo. Kwento ng ina, dinala niya pasado alas 2 ng hapon ang kanyang anak sa lugar na ito noong Sabado, May 17, para ipatuli sa isang nagpakilalang doktor. Bago tuliin, tinurukan daw ng anesthesia ang kanyang anak na ayon sa assistant sa clinic ay nasa 20 cc ang dose. Sa videong ito, nakuha ng ina, tinanong pa raw niya ang anak kung kamusta ito. Ang sagot, wala na raw siyang nararamdaman. Pero matapos ang procedure, biglang may napansin ang ina.
Nakita ko na po yung anak ko nanginginig po. Tapos po sabi ko po sa doktor kung normal lang po yun kasi po natatakot na po ako eh. Sabi po na doktor, normal lang daw po yun kasi daw po groggy. Tapos na po, tapos yun na po, gano'n na po, nangingisay na po siya. Opo, nakadilat pa po, tapos parang wala na po sa sarili.
Sinubukan daw i-revive ang bata sa isang kalapit na ospital, pero tuluyan siyang binawian ng buhay.
Sobrang sakit sa akin, sir, kasi masipag naman po mag-aaral yung anak ko eh. Honor student po yan, kaya hindi ko po talaga tanggap. Kaya kung may kasalanan po sila, hindi ko po sila mapapatawad. Sobrang sakit po mawala ng anak eh. Hindi ko po kaya ilibing yung anak ko.
Dumulog ang pamilya sa Manila Police District kung saan pinablatter nila ang nangyari. Kanina, nagtungo rin sila sa NBI para maimbestigahan at malaman ang tunay na nangyari.
Imbestigahan namin, but then number one yan is the autopsy. Kung ano resulta ng autopsy, kung meron dapat managot or what. No? Malaman namin yung cause ng death. Isusubpoena namin siya kung anong procedure ang ginawa niya.
Pinuntahan namin ang mismong lugar na pinangyarihan ng pagtuli sa bata. Matapos ang ilang minutong pagdodoorbell, may nagbukas ng pinto. Wala raw dyan yung nag-opera.
Mga bata lang yung nakausap natin. Pero nag-iwan na lang tayo ng calling card para makontak tayo agad-agad pag may dumating na rito na adult para makuha yung kanilang panig. Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok 24 Oras.